Magandang araw mga sangkay, update tayo sa ating C R na ginagawa. Uh, dito po ay nagpa-plastering na tayo. Bali ang diskarte natin dito mga sangkay ay nilayout po natin ito ng naka-eskwala, and then after nyan is pinalitadahan po natin, and then hindi na po natin yan bubulihin, babarahin lang natin siya. Ang purpose po nun is para kapag uh, nag-tiles po tayo, kapit na kapit yung adhesive dyan sa ating uh, pader. Basta ang mahalaga lang dito mga sangkay, naka-eskwala po yung ating C R para kapag nag-tiles tayo ay magandang tignan yung bigat at yung siruho. By the way, ay ang sukat po ng C R na ito ay one twenty by two forty. Kaya sakto po yung uh, sukat ng ating mga tiles na sixty by sixty. Basta pwede nyo pong gawin ito mga sangkay kapag uh, magpa-plastering kayo sa C R, huwag nyo nang bulihin kung ito naman ay papalitan, uh, ito naman ay tatilesan agad. At napakalaking advantage po nung pag uh, nag-tiles tayo at nilagyan natin ng adhesive ay kapit na kapit po doon sa ating pader dahil wrap po siya. Basta as long as na binara natin siya ng maayos at naka-eskwala po yung ating pader. Ayan po mga sangkay, wrap na wrap po yung wall natin. At ito na nga po, natapos na po natin yung pagpa-plastering. Pansin po ninyo, sobrang wrap po yan. Pero nasa hulog at naka-eskwala yung ating pader.